Okay, saya mag-update tayo dito sa may Glory More kung ano ba yung mga development na sa pabahay. Ito yung pinakamalayong pabahay ng gobyerno dito sa Naic. Malayo sa main road. So parang piyesta ata na rito kasi may banderitas. So nakakatuwa naman tingnan na may banderitas dito. So ito yung kalsada papunta na doon sa mga tirahan. Tapos makikita nyo parang nasa gitna siya ng kabundukan. Update natin, kukumustahin natin kung ano na yung mga development na ginawa ng mga na-relocate sa pabahay na to.
Kuya, may sticker po kayo. Residente po kayo dito. Meron po kayong bahay dito.
Wala ho te, nagba-vlog po kasi ako. Lahat ng mga housing.
Ay! Ah.
<laughs> Oo.
Ah.
Kasama ko sa video ko te ha.
Ala.
Ah, lagot ka, Marisa.
Lagot tayo.
Ano nga anong pangalan?
Pala te.
<laughs> Delio TV po.
Ate, oo.
Ano po, kuya?
Delio TV yung aking YouTube channel.
Ah, kaya pala nagdebut.
Meron na palang tawag dito, HOA din dito.
Opo.
Ah, sige po.
Oo, na ano mga anak ko yun, nakakwento sa akin.
<laughs>
Oo, yung mga anak may cellphone.
Sige po. Inano ko kasi hanggang doon sa ano, parang pinakikita ko lahat ng mga
Oo, mga pabayang pinapasok
Ah, mga
pabahay papunta dito.
niyo.
pabahay mo yung ano.
Oo. Content ko kasi puro mga pabahay.
Ah.
Para magkaroon idea yung mga kababayan natin na marerelocate sa mga pabahay na maganda na yung mga pabahay.
Ah.
Ganun naman kasi yun ang ano na ng Team Duhalan.
<laughs> Mhm. Oho.
Yung magano ng mga pabahay.
<laughs> Yes, mama po. So ma'am, pwede na po akong umikot lang para maano.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Salamat po sa inyo. Thank you po. <laughs>
Na, kasama na kami sa ano natin.
<laughs> Kasama ko kayo sa video ko na ya, <laughs> mama. <laughs> Sige po. <laughs>
Okay, so yan, kita natin maraming itinatayo yung structure ito. Hindi ko malaman kung parang terminal ng tricycle at yun oh, may bagong tinatayo ang sabi nila eh, ano daw yan, daycare center at health center. Dito tayo dadaan sa kakanan tayo, dito tayo. Parang napakaganda ng daycare at health center na yun ah. Marami na rin na-relocate dito sa pabahay na to.
Mabuti naman sa ngayon makikita na natin may mga facilities na rin na tinatayo. Mabuti para sa mga residente na nakatira rito sa pabahay ng gobyerno. Na makikita rin naman natin na pinaayos na rin nila yung bahay. So nag-extension na sila. Pinagawa na nila yung harap at likod ng ano. Ayan o, kikita ninyo. Ang ganda na ng iba. Halos lahat parang may nakatira na. So ito may tinatayo din, no? Kaya yan, diretso muna tayo dito. Ito yung pinakadulo na ng pabahay. At meron na rin mga nakatira. So ito na yung pinakadulo. Pabalik din lang tayo sa galing natin dito.
Dulo.
Makikita naman natin may tinatayo na yun. Lapitan natin. Parang nakita ko may gumagawa.
Kaya.
Tanungin natin sila kuya kung ano itong ginagawa na to.
Kuya, ano yung ginagawa niyo, kuya? Talipapa. Ah, kasama ko kayo, kuya, sa video ko ah. <laughs> Pati yung nandun sa harap.
Ano yan, health center po yun.
Ano yon?
Health center saka daycare.
Ah, daycare at saka health center.
Health center.
Tapos ito talipapa. Itong buo na to, oh, ito lang. Ah, ayos ah. Salamat, kuya. Thank you.
Okay, so yun na nga, tatayo na sila ng talipapa, tapos yun, daycare center at health center para sa community na. Tapos din sa lugar na yan, ito na yung dam na yan dyan. Pagka pumunta ka, makikita mo na yan, oh, dam na yan dito. Pwede rin maligo dyan, may mga cottages lang. At makikita naman natin na halos productive na yung pabahay na to. Kumbaga yung mga residente talaga ginagawa nila lahat ng paraan para mamuhay ng maayos. Kaya nakikita natin, no, yung mga bahay talagang pinaayos na nila yung harapan, yung gilid, yung likod. Natin naman makikita dito. Kaya masasabi ko na productive na itong lugar na to. Kaya maraming negosyo na rin. Kaya ito, mga tindahan, bakery. Napakadami na, di ba? Kaya katulad niya, no? Parang talipapa na rin ang dating. So ito na yung daycare center at health center sa may entrance lang. Okay, so ayun, yung update natin dito sa Glory More Ville. Maraming salamat sa panonood ninyo, sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ma'am, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. <laughs> Thank you po.